Bakit pag sinasabing sementeryo ay ang unang-una mong maiisip, madalas kinatatakutan? Madalas may mga kwentong kababalaghan. Pero para sa akin, pwede naman ding maging masaya. Talaga ay multo o maligno, pero kung tititigan mo nga siya, pero walang muka. At alisin ang kaba, lalo na sa mga sementeryo na madalas kong ginagalaan. Samahan niyo ako sa dalawang sementeryong ito na aking pinuntahan sa Mindanao. At imbes na takot ang inyong maramdaman, ay good vibes. Kahit nalalapit na ang buwan ng kababalaghan. Welcome back to my channel! This is Master G. Ngayon, nandito tayo sa minotor natin. Napakalayo guys. North Cotabato. Ito po yung tinatawag nilang Banisilan. Ba't iyak ka ng iyak? Ano ba yan? Asan ba? Yan. Nagmotor lang tayo. Pinuntahan ko lang ito at inalam ko din yung mga kwento dito. Actually, walang masyadong kababalaghan. Pero napakaganda ng pinaka itsura ng sementeryo. Papaliparan ko ng drone maya-maya lamang guys at iikutin natin tong mag-isa. Wala po tayong <coughs> excuse me. Wala po tayong ibang kasama dito kundi yung sarili lang natin at yung motor natin na si Black. Oo, si Master Black. So isa ito sa pinaka-importanteng vlog sa akin ngayon. Kasi guys, celebrate po ako mag-isa ngayon ng <laughs> 800,000 subscribers sa YouTube, di ba? Na-hit natin, we finally made it. 200 na lang po, mag-iisang milyon na tayo, konting-konti na lang. Sobrang nakaka-flattered, nakaka-honored na isa kayo sa mga sumuporta na 800 tao, 800,000 tao ang naniwala at marami pang ibang hindi pa nakasubscribe at nanonood lang. Nood lang ng nood pag may time, pero hindi naman nagsusubscribe. Parang awa nyo na. <laughs> Tulungan nyo na ako maabot yung 1 million natin. Ito, para siyang mistulang sementeryo sa rancho. Tapos, tinanong ko din yung iba doon, yung mga, kasi malapit to sa school, yung mga nagpupunta rito, doon daw sa may harap ng karsada, paliparan ko ng drone dyan, maya-maya. Meron daw dyan na nakikita sila minsan nagsisindi ng kandila. Na, I mean, nakasindi yung kandila na wala namang dumalaw, di ba? So, tignan nyo tong sementeryo to. Wait, ang init. Ito yung pinakadulo. Meron ditong ilog, sabay pababa. Ang ganda ng sementeryo. Kaya nang ingat tayo sa ahas, guys. Ay, oo. Oo nga, tuyot na ilog. Nga. Walang tubig. Ayun, guys, oh. Ayun. Kamusta kayo dyan? Bago ba mamatay, nakapagbayad ba ng utang? Comment below. <laughs> Charot. Ay.
Parang may tumawa. Sana nagkamali ako. Parang boses ng lalaki. Parang binatilyo. Binata pa. So ito guys, meron dito. Ang laki oh. Yun nga, di ba yung mga naipangako ko sa inyo na sabi ko hindi na muna ako mag-iikot-ikot ng sementeryo. Kasi nga po, yung time na yun guys, wala talaga akong gana na. Eh ngayon sa awa naman ng Diyos ay nag-okay na po yung aking ano. Bumalik na po yung aking ano, lakas at saka yung aking pagnanasa na maituloy ko po yung gusto kong vlog kahit ano po yung gusto nating may ano. Ano dito? Oh, ang dami. Ba't ang dami? Isang pamilya, pare-parehas ng style. Hanggang doon. Ba't parang may tumatawa talaga? Naririnig ko talaga eh. Wala naman akong ibang kasama dito guys. So tignan nyo oh. Ayan oh. OMG. Parang may tumatawa. Kinikilabutan tuloy ako. Ay, meron dito si kuya. Merong ano. May mga kagamitan sa ibabaw ng kanyang krus. Ayan si kuya. Bata pa si kuya, 1972, no? January namatay, 2024. Ay, may ganito. Ano to guys? Ah, baka gamot niya to. Sa cholesterol. Usually, sinasama talaga. No, ayun oh, may mga gamot pa rito guys. Oh, sa kanya siguro yan, maintenance. So, hindi lang po ito yung sementeryo sa North Cotabato. Pagsasamahin ko na po yung mga ibang mapupuntahan ko dito guys. Sana tapusin niyo po yung mga video. 20 minutes lang naman po ito or 15 minutes.
A few moments later.
Ito naman guys yung katabing bayan na tinatawag nilang Malinao. Oo, hindi kasi siya malabo. Charot. Malinao Public Cemetery dito po sa Malinao. Actually, hindi ko alam, hindi ko sure kung ito sakop na ng Bukidnon kasi nga North Cotabato is kadikit lang siya ng Bukidnon. Pero alam ko, parang sakop na ng Cotabato ito, itong Malinao. Social, naka-red wine pa sila. Ano meron dito? Wala din ako masyadong alam. Dinaanan ko lang kasi total nandito na tayo guys. Eh, sayang naman, di ba? Humaba naman yung video. Yan, so kung taga dito ka po sa inyong sementeryo, taga dito sa inyong sementeryo, sa inyong bayan, dito po sa Malinao. Hindi ko po sure kung sakop na ng Cotabato pa rin ito. Bakit may damit dito? Ayan o. May damit guys. Alam nyo guys, plano kong bumili ng bagong camera na naman. Kaya naisip ko, yung GoPro 12. Kaya lang naisip ko, okay na okay tong Samsung na ano eh, oh, tong tawag dito, S23. Yan oh, na-automatic ano mo siya, baliktad.
So, walang masyadong ganap. Si Doggy oh. Baka amo niya yan. Doggy! Oh, binabantayan yung kanyang amo. Amo mo ba yan? Baka multuhin ka niyan. Diyan ka pa sa ibabaw.
Wala akong ginagawang masama!
Akala mo lang wala! Pero meron! Meron! Meron!
Aba, ikaw bang amo mo ba yan? So dito yung pinaka tinutulusan. Ayan oh. Puno po ng marang ito. Actually, marang is one of my favorite fruits in Mindanao. Kasama, kayo, comment below ano yung mga favorite nyong fruits, mga master. Ayan, tignan nyo. Oh. May bunga pa. Oh, sarap. Ah, sarap. Kakain ka ba ng marang sa sementeryo? Pero itong sementeryo na ito may bahay sa harap. Kaya hindi po masyado nakakatakot. May simbahan pa, oh. Diba? Next time magdala tayo ng mga food para sa mga strays, stray dogs. Stray dogs. Stray cats. Oo. Yung kagaya ng ginawa nating vlog, taon nang nakakaraan. Ang marang. Hindi pa ako nakakain ng marang yung bagong pitas. Lagi na lang ano. Sarap yan. Oh, master, may mga signal ba sa pinupuntahan mo? Oo, meron po. Yan. Marami po. Oo. Tayo lang ang walang signal. Charot. Yung relasyon nyo lang ang walang signal. Charing. <laughs> Guys, tingnan nyo. Ito, oh. Kakaibang style. Ito to. Tingnan. Natutuwa lang akong gamitin to kahit wala na akong handle. Eh, okay na okay. Masarap gamitin guys kasi mas smooth yung video natin. Ayan guys, so bakit po ito? Parang may mga naka-ready. May mga butas yung mga susundan niya. Ba't ganun po? Ang dami oh, walo. Ngayon blanco yung iba. Tignan natin. Ayan oh. Tignan nyo guys, so puro blanco yung iba. Ayan. Tapos siya lang yung nag-iisa guys. Guys, kailan kayong dumalaw sa ano, sa sementeryo, sa puntod ng inyong mga mahal sa buhay kung meron man? Ako, magwa 1 year na siguro hindi ko nadadalaw yung aking lola. At may nag-sponsor po ng lapida. Actually, kaya ko naman pong palapidahan. Kaya lang po, wala kaming panahon. Hanggang ngayon, ilang taon ko nang sinasabi na papalapidahan ko yung puntod ng aking lola. Pero iba-vlog ko po yun, abangan nyo guys ha. Kasi hindi pa tayo nakabalik ng Manila. Kaya tataon na lang natin na kapag okay na yung schedule. Kasi mahirap po yung pabalik-balik ako from Mindanao to Manila. Napakagastos po talaga mga master. Kaya ngayon lang sinipag ng vlog. Eh, talaga. Meron dito puntod ng isang magandang babae. Ang ganda po niya oh. Si Mary Ann Tolentino. Pumanaw ng 2023 mga master.
At the age of, I don't know. Compute na lang tayo pag may time. Bata pa ni ate, oh. Ganda. So, itong bata pa niya, oh. 1993 pinanganak. Yan, meron din dito nakalibing. At guys, sinubukan ko lang po na pumunta dito pero wala po talaga akong balak mag-vlog. Oo. Then, kasi, ano yan? Ba't may ganyan? Hindi kayo Muslim yan, guys. Taga. Kasi ayun na nga, bumabalik na nga yung aking interest uli. Sinisipag na uli si Master G na mag-vlog. Meron silang nakikita yung mga nagdadaan daw na nakasinding kandila. Eh, yun lang. Tapos puntahan natin tong isang pinakamalaking cross nila. So huwag kayong bibitiw hanggang dulo. At don't forget to like, share, and subscribe.
If
Talagang, ay, wait lang guys. Hangin lang yan, OA ka. So ito, with my team, kasama ko yung aking team guys, yan. Pupunta kami dito. Ngayon. Nandito kami ngayon sa may, ngayon. Nandito kami ngayon sa may Digos. Nakita ko lang tong sementeryo. Diyan lang kayo ah, saglit. Hoy! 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 Wala kayo narinig ng iyak ng sanggol? Parang umiiyak na sanggol. May daan. Eh, ba't walang ano, entrance? Saan tayo papasok niyan? Gusto ko lang maano, kasi matagal na, namimiss ko lang yung mga sementeryo. Dahil, siyempre, kahit papaano guys, di ba dito naman tayo nagsimula. So, ito, laag-laag, kumbaga sa Bisaya, sa ano, Tagalog, gala-gala lang naman tayo. Dito wala naman tayong alam na kwento. Yan. Namiss ko yung pag-iikot-ikot ng sementeryo, mga masters. Okay, pangkaraniwan. Pero, kung gabi, siguro masasabi natin creepy yan. Ayun, ayun sila, oh. Stop muna sila dyan. And then, ito siya. Parang may umiiyak na ano. O ibon lang yun. May umiiyak na...
So far, hindi siya masyadong creepy. Kasi nga maaga. Ay, ang laki pala. Hanggang dun pala. Ayan, oh. So, di ba dapat ang ano, nung nakaraan nandito, papunta tayong Sarangani. So, meron dito. Ako po, nakatsinelas lang ako na. Ayan, oh. May 30. Pinanganak siya ng May 30, 1939. Fernando. Meron din dito. Nasa lupa na lang mga master. Hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Ayan o. Meron din. Ay! Wait lang. Matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog ng mga sementeryo ng ganitong nag-iisa. Ngayon, masasabi ko lang mga master. Ayan, may mga pinag-anuhan pa ng <laughs> niyog dyan. Meron kasi tayong pupuntahan kasi mga master na nawawala na naman ako. Parang kasi kagigising ko lang eh, dahil sabay alis na kami. May pupuntahan tayong isang abandoned na resort dito po sa Digos. So isinama ko lang ito. <laughs> Gagi, ito oh. Pwede pa to. Nagugutom ako eh. Oh no! Kain lang ng kain kahit ano. Merong puno ng ano, kakaibang puno ng mangga oh. Matamis yan. Kasi kilala sa masasarap na mangga ang Digos eh. Ay, may pamamahay sa kabila. Naku po, trespassing na ako dito. Ayan oh. May connected agad na bahay. Tara na, baka mabagsakan pa tayo ng niyog dito. May nilibing dito. So mapapansin nyo naman guys, may mga ano pa ng manok dyan. Tara na, baka maano pa tayo dito. Mapagkamalan. Ay! So yan, isinama ko lang ito mga master kasi pupuntahan nga natin yung abandonadong resort dito po sa papuntang Digos, papuntang Mount Apo, kasi nag-vlog ako dito ng daily vlogs nung nakaraan. Dito may inilibing naman dito. Parang isang pamilya sila, may kasamang anak. Diyan sa ibabaw. Kain lang ng kain ha. Hindi, mukhang kakabukas lang kasi ha. Tamis. Let's go.
Inuwi na. So time check, it's 6, anong oras na to? 5:50. Dadalan ko ng merienda yung mga kasama ko. <laughs> Nakakagutom. Ganda ng kinalalagyan ng sementeryo. Tignan nyo ah. <laughs> Ayan oh. Oh. Ayan ay highway oh, mga master. Ayan yung sasakyan natin. Ayan. Gutom kayo guys? Ito oh, kain tayo. Meron diyang coke na sabi nila pag ganyan daw binabawasan daw ng patay. Pero minsan kinukuha ng buhay. Ewan ko sa kanila. Ano mo sinasabi? <laughs> Iba yung pakiramdam guys eh. Master Gala, di ba na, ano, sa pupunta ka ng sementeryo, natatakot ka ba? May takot pa rin naman, pero iba kasi yung mga may nangyari sa isang lugar katulad ng mga ano, ang lalaki ng mga puno oh. Katulad ng may mga karumadumal na pangyayari sa isang lugar. Yun talaga guys, may mga nafe-feel ako doon. May nakita ko rito kakaibang punto, tignan nyo.
Nagulat talaga ako dahil saktong alas 3 ng madaling araw nang ine-edit ko ang videong ito at nakita ko ang parang nakatayong itim o nakaitim na nakadikit mismo sa mga berdeng damo na yan. Sa bagay, wala naman ding asul na damo. Pero ang nakakapangilabot guys, hindi yung joke ko, pero ito talaga, promise, ito yung replay. Tignang mabuti at titigang mabuti, walang cut ang video at uulitin pa natin yung pinaka eksaktong clip. Ito na, yan. Honestly, talagang ako kinikilabutan. Pero inisip ko na baka mamaya kahoy lang yan. Pero hindi ito gumagalaw eh. At bakit naman magkakaroon ng kahoy doon? Wala namang ibang bakod doon. Napansin ko din na para itong naglilihok o gumagalaw na parang kumakaway. Talagang kinilabutan ako ng kahit wala naman itong muka pero korteng tao talaga siya. Talagang nakakasupresa dahil kahit kami mga content creator na nag-e-edit ng mga video namin o pinapaganda ang aming mga content sa pamamagitan ng mga effects. Pero sa pagkakataong ito, hindi ako gumagamit ng effects. At napakabihira akong gumamit ng mga effects dahil purely unedited and raw video ang ating mga files na napapanood mo ngayon at nagpapatindig ng iyong mga balahibo. Pero wala akong kiniklaim na ito talaga ay multo o maligno, pero kung tititigan mo nga naman, korteng tao siya pero walang muka na para bang gustong makisali sa aking video.
Tapos dito yung pinakamalaking tosang na ano, dinadaanan ng tubig, at ito yung pinakasementeryo.
Nawala na yung mga ano. Ang daming niyog, oh. Sarap. Master Gala, ba't mo inukunuway? Okay lang yan. Dito parang feeling ko may nakalibing dito sa krus na ito. Nakita kita sa isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may Baclaran. Napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Dalawa, di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan mga kita, tinawag mo kong walang hiya. Medyo pangit ka, medyo pangit ka. Darna! Panon ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Oh, pagkat kulang ang dala kong pera. Oh, pambili sa mukha mong maganda. Ano wish?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.